Makikita po natin, kaninang alas 2 ng madaling araw, naging ganap na bagyo na nga yung minomonitor po natin na low pressure area sa may silangang bahagi ng Mindanao at tinawag natin itong Bagyong Verbena. At ang latest location po nitong bagyong si Verbena ay nasa 330 kilometers silangan ng Surigao City sa Surigao del Sur. That's as of 4 a.m. At may lakas itong hangin, nasa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na nasa 55 kilometers per hour. Medyo mabilis po itong kumikilos, no, pakanluran, sa bilis naman na 30 kilometers per hour. Dahil nga medyo mabilis itong kumikilos, inaasahan natin ngayong araw ay maaari na itong lumapit na dito sa may bahagi nga ng northeastern Mindanao. Samantala, umiiral pa rin ang northeast monsoon o hanging amihan, partikular na sa may bahagi ng Northern Luzon, habang itong shear line o ito yung banggaan ng malamig na hanging northeast monsoon at mainit na hangin mula dito sa Karagatang Pasipiko, magdadala naman ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley Region, Cordillera, maging dito sa may area ng Central Luzon at gayon din kasama na yung Metro Manila, Calabarzon at bahagi ng Bicol Region. Makikita po natin malaking bahagi ng ating bansa ngayong araw ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, habang may mga pagbugso ng hangin dulot ng bagyong Verbena sa may bahagi naman ng Kabisayaan at ilang bahagi ng Mindanao. Sa may Ilocos Region po ay generally fair weather naman, no, mga isolated light rains o pulo-pulong mahinang pag-ulan ang mararanasan sa araw na ito ay ito po ay dulot naman ng hanging amihan. At narito yung latest track ng bagyong si Verbena. Makikita po natin ngayong araw nga, posibleng lumapit sa may bahagi ng Dinagat Island, Surigao del Sur, Surigao del Norte area, itong bagyong si Tropical Depression na Verbena. At pagdating po ngayong gabi hanggang bukas, dadaan naman ito sa may bahagi ng Kabisayaan. At pagdating ng araw ng Miyerkules, ito po ay nasa may West Philippine Sea na, sa may northern part ng Palawan. At posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility araw naman ng Huwebes. Ngayon po si Bagyong Verbena, isa po itong tropical depression. Sa kategorya ng mga bagyo, technically ito po yung may pinakamahinang hangin kumpara po dun sa limang kategorya natin ng mga bagyo. At dahil po dun, ang nakataas ngayon na tropical cyclone wind signal ay signal number 1 dahil isa po itong tropical depression. Nais pong bigyan diin ng PAGASA na dahil nga po lumalapit na itong bagyo, malaking bahagi ng Kabisayaan, Northern Mindanao at Southern Luzon ay makararanas nga ng mga pagbugso ng hangin na dulot ng bagyong Verbena. At as of 5 a.m. nga po, no, ito yung mga lugar kung saan may nakataas sa tropical cyclone wind signal. Makararanas po ng mga pagbugso ng hangin, partikular na dito sa may eastern section ng Visayas at northeastern section po ng Mindanao. Signal number 1 ngayon sa central and southern portions ng Eastern Samar, gayon din sa central and southern portion ng Samar, kasama rin itong area ng Biliran, gayon din ang Leyte, Southern Leyte, bahagi northern and central portion ng Cebu, kasama din yung Bohol, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, maging sa may bahagi sa may Panay Islands po sa Iloilo, Capiz, Aklan, Antique kasama yung Caluya Islands, ito pong bahagi ng Guimaras, itong Surigao del Norte kasama yung Siargao at Bucas Grande Islands, northern portion ng Surigao del Sur at northern portion ng Agusan del Norte. Muli po, no, nais ating bigyang diin na ito po yung inaasahan natin na dadaanan ng bagyong si Verbena. At mag-ingat po, no, dahil nga inaasahan natin, magdadala po ito ng mga malalakas na mga pag-ulan, may mga pagbugso rin ng hangin na mararanasan sa bahaging ito ng ating bansa. Samantala, narito naman po yung inaasahan natin na mga pag-ulan na dala ng bagyong Verbena at shear line. Pero bago po yon, ito naman yung mga areas na makakaranas po, no, dahil sa bagyong si Verbena. Ito po yung mga lugar na meron pong malalakas na pagbugso pa rin ng hangin. Ngayong araw po sa Luzon, Visayas, Caraga at Davao Region, habang bukas dahil po sa bagyong Verbena, may mga pagbugso pa rin ng hangin sa may area ng Luzon, Visayas, ilang bahagi ng Mindanao. At sa Miyerkules, kapag nasa may West Philippine Sea na po ang bagyong Verbena, makakaranas pa rin ng mga pagbugso ng hangin sa bahagi ng Luzon, Eastern Visayas, ilang bahagi ng Kabisayaan at sa may Zamboanga Peninsula at BARMM area. At narito na po yung mga lugar kung saan po merong mga pagbugso, may mga malalakas na mga pag-ulan. Ito po ay dulot ng shear line at ng bagyong Verbena. So ngayong araw po, may mga malalakas na mga pag-ulan na mararanasan sa may Cagayan, Isabela at Aurora at kasama sa ilang bahagi ng Quezon. Yan po ay dulot ng shear line. Dulot naman ng bagyong Verbena at mga kaulapan na dala nito, magiging maulan naman sa Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Island Region, ilang bahagi po ng Panay Islands, at dito sa may Caraga at Northern Mindanao. So ito pong lugar na ito ng ating bansa, mag-ingat po sa mga posibilidad ng mga flash floods and landslides dulot nga ng mga malalakas na mga pag-ulan na dala ng shear line sa may bahagi ng Luzon at sa Bagyong Verbena para sa Visayas at Mindanao. Bukas, inaasahan nga natin na magta-traverse po or dadaan sa Kabisayaan ang Bagyong Verbena. Kaya makikita po natin malaking bahagi ng Kabisayaan ay makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan. Muli po, no, mag-ingat po tayo sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, partikular na dito sa may area ng Kabisayaan, malaking bahagi po ng Visayas, lalong-lalo na itong Central Visayas, Negros Island Region at Western Visayas, maging yung bahagi po ng Mimaropa at Bicol Region. Pagdating ng araw ng Miyerkules, makikita po natin ito ay epekto din ng Bagyong Verbena at ng shear line. Malaking bahagi ng Cagayan Valley Region, Cordillera, maaari pong umabot hanggang dito sa may Central Luzon, kabilang na rin yung Metro Manila at Calabarzon, kasama itong area ng Mimaropa at sa may Aklan, Antique, bahagi ng Panay Islands. Pagdating po ng Miyerkules, inaasahan natin yung Bagyong Verbena ay nasa may West Philippine Sea na at ito yung mga lugar na makararanas po ng mga malalakas na mga pag-ulan. So makikita po natin, no, mula ngayong araw, araw ng Lunes hanggang Miyerkules, magiging maulan sa malaking bahagi nga ng Kabisayaan, gayon din sa may Southern Luzon, dulot ng Bagyong Verbena, habang shear line pa rin ang magpapaulan sa Cagayan Valley Region, ilang bahagi ng Central Luzon at sa may Cordillera area. Muli po mga kababayan, no, mag-ingat po tayo sa mga posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa dulot po ng malalakas na mga pag-ulan na dadalhin ng shear line at ng Bagyong Verbena.
Samantala, may nakataas po tayong gale warning partikular na dito sa mga baybayin ng Batanes. Delikado pa rin maglayag yung mga maliliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng Batanes dahil po malakas pa rin yung hangin at mga malalaking pag-alon ng karagatan. Dulot po ito ng hanging amihan or northeast monsoon. At dahil nga meron na po tayong binabantayang bagyo ngayon, no, patuloy niyo pong sundan ang PAGASA. Mamayang 8 a.m. magkakaroon po tayo ng panibagong update sa bagyong Verbena na muli po lalapit na po ito sa kalupaan ng Northeastern Mindanao ngayong tanghali hanggang hapon.